Yun, yun, yun. Nasaan kaya? An nasa si Jandel? Maglalaban kami ni Jandel. Hanapin ko siya. Nainis na ako sa kanya. Mas maganda naman, di ba guys, yung Steal a Brainrot? Pag nahanap ko siya, papatayin ko siya.
Ha? Ha? Ano sasabi mo?
Uy, ikaw pala yan, Jandel. Nagkita rin tayo sa wakas. Ilang months kita pinagkita.
Palagi kang naghahamon ng away.
Eh, totoo naman eh. Maganda tong Steal a Brainrot. Lagi to pin...
Di yan maganda.
Lagi to kasi pinapanood ng mga bata. Eh, sa'yo, pinaglalaruan.
Talaga ba?
Oo, totoo. Bakit?
Brain rot nga utak mo, Sammy.
O, ikaw na, mukhang unggoy yung mukha mo eh. Sa akin na...
Talaga ba, Sammy?
O, talaga, Jandol.
Hmm. Ayos yun ah.
Ang pangit naman ng Grow a Garden eh.
Pangit nga. Kasi yung mga bata natutunan yung mga brain rot dahil sa'yo eh.
At least kami hindi Jejemon, ikaw Jejemon. Pangit ka kasi, Jandel. Huwag mo na, ami, aminin mo na kasi.
Ikaw yun.
Wala ka nga grupo eh. Puro ka lang pets. Nakukuha ano lang. Tawag doon.
At least ako, marami akong fans. Ikaw, hindi. Wala.
Ah, mas marami akong fans sa'yo eh. Ilang, mataas ang active ko sa'yo eh.
Ha? Talaga ba? Kaya mo ba abutin yung world record na twenty-eight million?
Sa'yo, kailangan pakunin. Sa amin, ninanakaw na lang.
Talaga ba?
Wala ka na magagawa. Wala sa'yo.
Brain rot utak mo.
Wala, pangit.
Kakainis yan.
Diba? Kapi ko na si Jandel, guys. Tayo yung panalo. Sa amin lang malakas. Sa kanya pets na kinukuha. Sa akin ninanakaw lang. Hindi na kailangan. Mura pa. Libre ka pa, o diba?
Ayoko. Kakainis naman si Sammy. Biyaan mo siya.
Nakakatawa talaga yan si Jandel. Minsan kasi walang magawa eh. Ang baduy pa ng house niya, tingnan nyo. Sa akin ang ganda, boy. Oh, tingnan nyo, red po kakulay ko. Kaya boto nyo ko, guys. Magsuot na rin kayo ng Steal a Brainrot katulad ko.
Hoy. Hoy, pero sabi mo.
Oh! Ayun o, Jandel.
Mas marami akong fans.
Ang pangit naman eh. Tingin mo, ang dami sa aking girl na lumalapit.
Sa akin yung malapit, ang pangit ng bahay mo.
O, ikaw nga, unggoy eh. Ano ka, chimpanzini bananini?
Oo, sinasabi sa inyo, you not real. Pangit ka kasi. Hindi ka daw totoo.
Ikaw yung pangit. Feeling boss ka nga eh. Diba, girl?
Ano? Abaso na lang tayo sa sakyan.
O tara ba? Mayabang ka masyado, boy. Di mo alam kung sino na.
Walang brain rot.
Ah, pake mo, ikaw nga.
Di ko binili dati yung, yung laro mo.
Ah.
Ikaw nang bibili kang laro.
Ikaw nga yung gaya-gaya eh. Kami yung nauna eh. Ginagaya nyo lang kami.
Talaga ba? Ginagaya mo ang mutation ko sa Grow a Garden?
O tara na. Dito ka. Ang tagal naman ang dak mo.
Wait nga nga.
Ang laking damuho na yan eh. Tagal mo naman, Jandel.
Talaga ba?
O sige, ready na.
Mabilis, let's go.
three, two, one, go.
One, go.
Ungi na lang dak mo, Jandel.
Mas mahina sa'yo, yung bata niyo.
Oh.
Oh.
Oh, ang bagal. Ah! Aray ko!
Ah!
Wala, yari boy, bumangga ako, ikot pa ako.
Panalo na ako!
Pabalik sa linya, no?
Oh, babalik na ako sa tunnel, tol.
Ay, ang tagal mo, Jandel.
Ah! Uy, dito pa dadaan.
Ay, iwan si Jandel.
Ah, dyan dumaan.
Ah, aray ko! Ah, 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 ah! Hantugan ni Jandel.
Oo.
Yun ang pagkakataon ko na. Oh, no.
Di ka makakadaan.
Ah, ara.
Mananalo na ako.
Ah, iwan si Jandel.
Ang hirap.
Aray ko. Ah. Oh, panalo.
Kasi dapat
Oh, talo si Jandel, guys. Naiwan. Ano, naiwan si Jandel.
Pag inuman siguro pa.
Ah!
Ano?
Ano, ikaw, ano, ano? Idaan na lang natin ito sa away, oh. Ano, Jandel?
Kaamon ka?
Oh.
Mahina ka lang naman eh.
Ikaw nga feeling ano kay hari ka ng ano eh, grow up na, ay grow a garden eh. Sa akin, hari talaga ako.
Talaga.
Hindi ito brain rot. Itong ano na to, kwintas ko na to. One, one trillion to, boy.
Oh, one trillion.
Oh,
Akin one billion, tol. Maglalagay pa ako mamayang event ng prismatic pa.
oh, sa Divisoria lang naman yan eh. Yung ulo mo, sombrero mo. two hundred lang yan eh.
Ah, sa'yo nga, one hundred.
Anong one hundred? Ako nga yung pinagkakaguluhan ng mga tao sa mundo eh. Ako, ako nga yung pinagka inalaro nila araw-araw pag dadating sila.
Talaga ba, brain rot? Sige, bukas na lang tayo mag, ano, tuloy natin to sa santukan.
Oh, sige ba? Doon ka na nga. Bagal talaga ni Jandel. Parang pagong. Hmm, bayaan ko na nga. Magkikita pa naman kami bukas eh.
Ang ina ko, ganda ng blue.
Ay, naririnig ko pa si Jandel. Ang sakit sa tenga. Di bali na matutulog.
Yung isa kasi dyan, kulay red, masama.
Tutulog na ako.
Anger.
Tulog.
Wala pa na ng
Mm, may tumatawag sa akin. Sino ba yon? Wait, talag, tignan ko lang cellphone ko. Gabing-gabi. Uy, sino ka ba? Sino ka ba?
Ako si Sir Jandel, bakit?
Uy, Jandel, ba't gusto mo ba makipag-away ah? Madaling araw na oh.
Gusto mo magkita pa tayo sa labas eh.
Ano ba yan? Antok na ako, pero sige. Ang yabang talaga niya ni Jandel.
Ikaw nag-aamo ng...
Manda siya sa akin.
Ikaw,
Puta ko na yung nangyayari yan. Ang yabang niya masyado.
ikaw ang nauuna eh, no?
Ano saan? Ba't naririnig niya ako? Asan yun?
Mag-uubad lang ako.
Yabang talaga niya ni Jandel. Minsan kasi baliw eh. O ikaw, Jandel. Ang siga mo naman para sumugod sa bahay ko. Hmm. Ang yabang mo naman.
Ha? Nakakatawa ka sa amin. Ikaw nag...
<clears throat>
Ikaw nag-amo ng away sa akin.
Uy,
Ang pangit ng mga inaano mong ano, walang kabago-bago.
ala naman yung damit mo eh. Divisoria lang yan eh.
Nasa iyo nga, Divisoria rin eh. fifty pesos.
Hindi na. fifty trillion to.
Trillion. Ito nga, oh, tingnan mo yung pera mo. Tingnan mo dito, tingnan mo dito. Bigyan pa kita eh, oh.
Ang yabang mo naman magsalita, boy.
Oh. Binigyan na kita, oh. Tingnan mo to, tingnan mo to. Oh, tingnan mo, tingnan mo. Oh,
Oh, sa Miral ko lang yan eh. May utang ka dyan eh.
ah, di yan may ko. Tingnan mo nga sa amin. Bayaran ay, ano,
O sige, pagpalaga ko ano.
may na, ano, ang pangit, alas tres nag, ano, nag-update, kaya walang masyadong naglalaro.
Ano, ano. Anong alas tres? Wala nga, ikaw nga yun eh.
Talaga, patay na ako nag, nag, ano, ano, sipa ka na?
Tuwing Sabado kasi may... Ano game mo, ano, mm, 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 mm. Ah, tako, bakla. Ah, ang hina mo dyan, Del. Bata ka pa, boy.
Tumakbo ka na habang may oras.
O, pakikuunggoy. Tumatalo ka nga eh, sumasabit ka. Kasama mo si Chimpat Sini Bananini.
Tumakbo ka na.
Ah!
<laughs> Bye-bye, Grandma.
Wala, may baril siya! Ah, namamaril siya. Jandel, walang iya. Ah, itigil mo na yan. Ay, sinabi ko ni Jandel.
Ano, ano,
Ah, aray ko.
ano ginagawa mo?
Walang iya talaga, Jandel. Napakasama mo. Tatawagin ko mga membro ko kaya. Yabang talaga nito ni Jandel.
Kang babalik pag nakita kita. Maghubad ako ng damit para kalabanin ka.
Bakit? Ano yan? Ta- pandesal?
O bakit boxing?
Wala doon ka nga. Ah.
Boxing lang tayo.
Ah. Grabe na yan siya. Malakit siya. Ayoko na magubad eh.
Yari sa akin mamaya.
Ay, uwi na nga lang ako. Naantok pa ako. Top, lalaki yung pinto. Baka maano pa ako sa ano. Tawag doon, baka suntukin ako sa loob. O, yan. Ligid ko na, boy. Ah! Uy, takong pago. Uy! Nasusunog bahay ko! Ah! Gagi! Uy! Uy, gagi! Uy, laki na sunog. Walang kalis dito. Uy! Ah! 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 Wala yata na si Jandel. Ba't niya sinunog bahay ko? Ah!